Hi mga kalugit. Ayun po dugo. Wala ga dugo yung kuko.
Gadugo eh. Sensitive na sa kuko. Nakita ko. Sige, tabi kayo.
Mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Comes Mintal, Davao City. Nagapalugit di ay ka. Ay, palugo. Alam niyo.
Okay.
Ay, padugo aday.
Hindi ko madugo siya.
Ha? Ano lang. Iyan na po. Ayaw bigla. Na lang. Ay, mga kalugit, ang laki-laki o Ginoo ko. Dugay ka may kapahinlo.
Wala sa kanya rin.
Ay, dito.
Nagko ka sa una yan.
Ang laki. Ay, push. Ay, ko.
Wala mo nagman. Grabe lang talaga ang bakbakan.
<laughs> Ay, mga kalugit po, napakalaki-laki. Mga kalugit, always po ko ga-upload sa Facebook page ko, Mr. Kalugit po. Ayan, Ginoo ko. Uy, Diyos ko. Nakalami, ana, uy.
Perfect.
May lang, ayaw. Ana lang, ana. Ilaa sa bago.
Papa ko lagi naganood.
Ah?
Papa ko pati mama ko.
Ay, ganood sila sa vlog ko.
Kita ko sa TikTok nila.
Sa Facebook sila ganood, TikTok lang.
Oh, sa TikTok pati Facebook.
Ikaw nalugit ko, no?
Kanina may gilugit ko, grabe kaayo ang dugo ang nang banog sa iyang kuko oy, nagpalimpyo sa salain ba.
Nagbanog?
Ang pinakasakit jud ang magpalimpyo gud ka sa lain.
Wala kaila sa imong kuko.
Tapos hindi makaila magbanog. Sakit kaayo oy.
Ako pag magpalinis ako sa iba,
Way na mo ginapatanggal.
Hindi ko ipalugit lang kasi hindi man nila kilala. Lahi man ni maglugit.
Pero sa una ako galugit si
Pero mag-ano siya, ma'am, kapalugit ka, ma'am. Sabi ko, oo. Pero mo ana na ko, ayaw na lugit ka. <laughs> Kay hindi nila kilala ang kuko ko. Ya, ma'am, malalim naman ito. Sabi ko, kaya nga, huwag mo nang lugitin.
Malalim na gani, malunod ka na siya.
Palinisin mo lang kung may kailangan bawasan.
Sige kasi sapatos.
Asa ka work?
McDo.
Asa sa
Vista. Nakita kita last.
Ay, oo, murag nakita pud ka last time.
Mm.
Ba ko familiar.
Sus, ano pa mag-ikot sa baba mo sa McDo nga may ara naman Grab?
Ganun.
May patong lang.
Hindi, kahit na may patong siya, kasi bakit?
Ay, wala. Ay, hinay lang.
Kung pupunta ako ng McDo, magkano pamasahe papuntang bayad?
Hinay lang. Hinay lang.
30-30.
Oh, diba? Hindi, ang pauwi pa, ako lang mag-isa pa dito. Minsan maghingi kaya sila ng 100.
Swim pa. Ay, kalaki.
Oh, 100 pesos. Eh, di mag-grab na lang ako.
Ala, kasarap. Diyos ko, kadaki.
75 pesos lang naman.
Maprayo din ang Grab.
Oh, di ba? Grab na lang ako. So, lately napura naman din McDo ug Jollibee. Uy, sige. Wala na. Ang Grab naman ngayon,
Anong oras nagasarado ang McDo?
10.
10.
Hmm.
Ang ano, ang Jollibee maka-order ka pa 10, maano pa ng 11.
Hantod alas 12 man ang ano.
Ah, or ang ano nila 11.
Ang butang.
Chowking 24 hours.
Ay, as in?
Ay, as in, ang Chowking.
Nag 24 hours na sila.
Kay ang Chowking, diyan kami ngayon nag-Chow.
Gasa mental?
Oo.
Oo. Akala ko, as in 24 hours.
Diyos ko. Yawan ka pa kapangita kapag kaon las
Pare-pareho lang ang ano, ha?
Bawasan na ito.
Yes, please, ipantay mo lang, ipantay mo lang. Ano, yung pare-pareho lang rin ang salary range ng per hour kay, di
Ang sa Mac,
spray.
ba?
yes, pero ang McDo is part-time sa Vista.
Oo.
While ang sa Jollibee and Chowking is full-time.
Full, di ba?
Yun ang pagkakaalam ko. Kasi upon pirma sa kontrata is part-time talaga ang Jollibee, ang McDo.
Oo. McDo. So, pang students talaga.
Kasi sa Chowking Jollibee is 8 hours.
Shit.
8 hours, 1 hour break, 9 hours.
O 9 hours na.
Sa McDo is may 6, 7.
Four.
Pero libre na ang break.
Ah, ah.
20 minutes break.
O kasi sa labor code naman kasi talaga, kung mag
Swerte ka sa butapang. Di na
Nasa gilid na dira.
ano sila ng two breaks, that is 10 minutes, 10
makakaon sa Pwede ba kaya ko sa
Ang dira dira sa taas.
minutes. So 20 minutes yan, tapos 1 hour lunch.
Cebu? Yung tae sa iring good. Bitaw, saon ko dito ato. Butang na
Swerte naman
Mas
kanang sa
kasi.
malaki dito oh.
Saan? Dito?
Daghan to kayo na.
Mga tae sa manok.
Daghan kaayo.
Wala ka nag-ingon, Christy. Sayang.
First niya nga video mo na. Grabe pero grabe na
Magpalimpyo ko ng one month para daghan.
Uy, grabe di.
Karon di na siya kay kuan no. Di na siya mag okay lang kung bagay na kaon niya kay kanang
Magpalimpyo ka muna. Para malaki.
May meeting kasi kami.
mga tubo good nga sa ano mga
Hmm.
Tapos red ang theme.
pero kung mga tae
Ano ang ano, per hour din pareho ang McDo, Jollibee?
ako na Tanawa ron grabe na kada
So far man kay same same man sila kay nag rate taas ba sila no. By April kay 60 na ang rate per hour.
16 pesos?
60.
Ah, 60 pesos?
Luta na yun ay.
Ah, 60 pesos yan ang per hour ng ano, iCor.
As in,
grabe ko gwapo na McDo.
Pila?
60 pesos per hour.
Ha?
Kaya turn down ko sila.
Ha?
ay core. Call center ba yan?
Sabi ko,
Hapon mo man kung bago
Kung sa Japan, isa kalapad.
kung di ba nagpalit siya itong kayo ng ubi.
sabi ko ano, ayoko, I am earning per hour ko sa ano, sa call center.
Ay.
Tapos yung naglipat ako ng iCor, bigyan nila ako ng 60. So, ma'am, 60 per hour ko pa.
Dito. Ano na
Can I don't demand this amount because but the main reason for this is
So mga kalugit, ayan. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo po kalimutan i-like and share pin the notification bell para update kayo lagi sa aking vlog.
ayaw.